KimPau fans nakiusap na huwag i-bash si Paulo. Kasi ito, nagsimula kasing konsensya si Paulo nung makuna ng video ang dalawa papalabas ng airport. Yan ay kuha, meron kuha ang netizen, meron din kuha ang isang media entity, TV media entertainment entity, nakunan sila, no? At nakita nga nila na si Kim ay nagtutulak ng trolley, ng luggage trolley, ng cart, na pagkarami-rami ng, hindi naman ganun karami, siguro mga 4 na maleta yon or mga ganon, mga 4 na maleta. Kasi hindi naman pwedeng mga, actually mga 3, mga ganon, o 4 lang ang pinaka-max niya na ilalagay dyan. Maleta ha, kasi baka hindi niya na mabuhat. Nakita nga na nagtutulak si papalabas ng airport itong si Kim at si Paulo naman ay hila-hila lang yung dalawang maleta. Ngayon, sinasabi ng mga netizen, ng mga, hindi, siguro yung mga KimPau, hindi naman solid KimPau fans, ano? Sinasabi nila bakit daw hindi si tulak ng maleta o nagtulak ng trolley ni Kim. Dahil napakabigat daw nga nung trolley. At bakit hinayaan niyang magtulak nga? Hindi ba siya maginoo? Ano to? Parang pinababayaan niya lang si Kim. Eh yun naman, eh, ang sa akin lang naman, ang opinion ko lang ha, wala nang problema kung si Kim or si Paula magtulak nitong trolley ng luggage, no? Kasi sa totoo lang, baka nga si Kim ang may gustong magtulak ng kanyang sariling mga bagahe. At yung ibang hindi na kaya, ay siguro si Paulo na ang naghumila kasi humila siya ng mga malete. At katulad nga na sinasabi ng mga KimPau fans, napaka-independent ni Kim at hindi niya na gustong ipaako pa kung ano man ang kaya niya namang gawin sa iba. At athletic si Kim ha, kumbaga ang lakas nito ay hindi basta-basta. Kahit babae ito, siguro sa pamantayan ng 1 to 10 na babaeng malalakas, si Kim siguro nasa 10 or nasa 9. Ay, hindi, nasa 8. Kasi pag sinabi nating 10, eh ano na yon, atleta, bubuhat din ng mga dumbbell.